Shit, may tinik. <laughs> Magandang araw, kumpadre. Alright, so eto na yung uh, pangalawang araw ko ng uh, pagiging isang uh, alalay ng alalay ng laborer. Alright. <laughs> Alalay lang tayo ng laborers. Alright, so um papunta papunta ako dun sa ano, dito sa ginagawa namin. Um, papakita ko sa inyo yung ginawa nila kaninang umaga. Ito yung ano, ito yung ginawa nila uh, kaninang umaga, sinemento nila. So kung napanood niyo yung video ko kahapon, yung unang video, um, space yan. So ngayon yan yung ginawa nila. And ito yung ano, yung next yata na ano, gagawin. Ay, titignan natin yung oh, view. Yan. Ewan ko yan yata ang next na gagawin eh. Lalagyan yata ng ganyan, no? Okay, so <clears throat> alauna na. At uh, ang ating um, temperature ngayon ay thirty-three degrees at thirty-four degrees Celsius. Sobrang init. Walang hangin, mga mga kumpadre. <laughs> Yan, no, bagong ligo lang ako pero sobrang ano na. <laughs> Simulan na ang laban. <laughs>
A few moments later.
Hello guys, so <laughs> nauna na yung mga kasama ko. Ano sila? So kanina after ng trabaho namin alas kwatro, dumiretso kami dito. <laughs> Niyaya ako, sumama ako. Alright. Kukuha yata sila ng ano, ng isda. Wait lang. Pusang gala. Lalim pala na ito. Oh. Uy. Sila dumaan. <laughs> <laughs> Nawala ako. Shit, delikado mo. Saan ba sila dumaan? Dito. Opya. Oops. Ayan. Naiwan na ako. Nandun na sila. Lalo na nila. Manghuhuli kami ng ano, ng isda. May dala silang lambat eh. Kumpadre, <laughs> okay, okay lang ba kayo dyan, kumpadre? Ang layo na nila. Whew. Kita ba? Yan sila, ang layo na nila. Baka mamaya may kumunoy dito. Yan ang mga bakas. Yan oh. Ay, uh, dulas oh. Wait lang. Anong nangyari sa aking paa? Opya. Ush. Kumunoy no. Mamaya nakumoy na <laughs> ako dito. No more. <laughs> Kumunoy. Sila naglalakad. Ayun. Sundan natin ang kanilang mga yapak, mga kaibigan. <laughs> Picturean natin. Oh. Sausaw ng paa, ng paa. <laughs> Layo na nila. Super layo na nila. Okay. Shit, kung muna ang lalim oh. Ano yan? Gagabihin na yata kami niyan pa. Uh. Eto, para siyang ano, nag-dry na ano, na parang may mga tubig dati dito yan oh. Sa sobrang init siguro yan. Yan yung mga dapat tapakan, yung mga puti. Ang kulay. Oh. Where are they? <laughs> Dulas. Ha! Naayos na nila yung lambat nila dun. Hindi ko na tuloy naabutan. Saan ba? Dito tayo dumaan. Dito na lang. Ayun, medyo malinis yung tubig oh. Whew. Alright.
Okay. Ba, pwede yata dito. Dumaan. Mukhang malambot ang lupa, mga kaibigan. Mga kumpadre. Woohoo! Hindi ko makita ang kanilang ano. Nag-ayos na sila ng lambat nila doon, mga kumpadre. Ayan. Ito, adventure. Ang galang layo. <laughs> Layo. Ganda ng ano, oh. View. Ang alam ko, doon banda, ano yun na yan, Laoag City na yan. Pero malayo pa. Mga ano. Ito yung lambat, mga kumpadre. <laughs> Ano ba yan? Yan dito, pinaipit dito eh. Ah, inipit nila dito. Tapos yan, net yan pag ano, no. Yan, pinapaikot siguro to.
Ah, bugawa.
Pulutan. <laughs> Manghuhuli kami ng mga pulutan, mga kumpadre.
Basta may salata eh.
Ay, pala na ito. Oh shit, naalis yata.
Okay, dito eh.
Tingnan natin kung meron tayong nahuhuli.
Nasangwan tayo.
Ano, ako na maghawak. Sige. Hawakan natin. Dahil, uh, ito lang eh. <laughs> Malaking tulong din yan. Ah, inaano nila yung mga fish. Ano kayang meron mga isda na mahuhuli dito, mga kumpadre? Hmm?
<laughs> First time ko to. Mang ano ng isda. Ang hinuhuli ko kasi dati, ano eh, bayak. Alam niyo yung bayak. <laughs> Yung tadpole. Yun yung mga hinuhuli no, <laughs> hinuhuli ko noon dati. Tignan natin. Kung ano. Solid din yung ganito, ano? After, after ng trabaho, punta ng ganito, no? So, ang ginawa nila, inano muna nila yung net doon hanggang doon. Then, pinaikot pa ganun, no? Siguro natatrap yung isda sa dito sa may net na yan. Tapos, yun na. Pwede mo nang huliin. May mga hawak na silang isda eh. <laughs> Ayan. Ano kayang klase ng isda ang ating matatunghayan sa araw na ito, mga kumpadre? <laughs> Yung, yung last na ano na tikim ko ng fresh na isda, yung bagong huli talaga. Sa ano pa yun, Quezon Province, matagal na, two thousand fifteen, sixteen, mga two thousand fourteen, ganun. Mga fresh na isda talaga, bagong huli. So, ngayon lang ulit ako makakatikim in case. Pero hindi ko alam kung anong klaseng isda yung huli nila. Try natin tumingin. Eh, iwanan ko yung tsinelas ko. Tignan ko, susundan ko yung net. Basta, mababasa na pala yung pants ko na ito. Kita ba? Ay, ito, isda oh. Yan oh. Yan oh, isda. Pwede nang huliin to. Ay, shit, may tinik. <laughs> Natusok ako. Mukhang matinik ang uh, ating isda ngayon, <laughs> mga kaibigan. Ito mga kumpadre. Yan lang, ganyan lang oh. Yan oh. Matinik. Maliit na anong anong klaseng isda ito, mga kumpadre. Yun yan. Siguro, hindi ko na yan huliin. <laughs> Naawa ako, sorry. <laughs> Naawa. Ah, tama ba yung hinihila ko? Hmm. Wala na dito. Dito yung mais. Ayun na.
Titignan natin ang ating uh... <laughs> Solid yan ah. Anong isda kaya yan, no? Tilapia? Oh, tilapia. Mga kumpadre. Ay, mali ba? Oh, ay, ano yun? Ito. Yan ang, ang gagawin pala. Hinihila nila yung sa ibabaw tas yung sa ilalim. Para mahuli yung isda. Time check, five P M So ito yung nahuli. Fresh, mga tilaps. Maliliit na tilapia, no? Ano, ano. Pack up. Okay, uwi na. Going home. Ang ganda ng sunset, oh. Diyan kami dumaan kanina. May daan pala dito. <laughs> Alright, and may mga baka din dito, oh. Baka. Ay, nakakapasok pa nga yung tricycle, oh. Motor, oh. Ay, nako.
Okay, so sana medyo maliwanag pa para maipakita ko yung ginawa namin kanina. <sighs> Right. Para tayong nasa Africa. <laughs> Okay, hello guys. Kararating lang namin. So sakto maliwanag pa. <laughs> Para ipakita ko yung ano ginawa namin kanina. Yung progress. Alright. So ito. So ito yung kaninang umaga. Ayan, sinemento nila. Then ayun. Um, nag ano kami, nagpasa ng ano <laughs> ng timba kanina na ano, yun. May buhangin. Yung may yung buhangin diyan linipat namin dito. Alright. Tapos binasa nila ng tubig. Okay. So, ang ganda ng view. Okay, so ayun. Uh, syempre hintayin natin ano, lutuin yung ano, yung linutong isda. <laughs> Kung anong luto. <laughs> Hindi, joke lang. Kung anong luto ang uh, pag anong klaseng luto ang gagawin nila sa isda, mga kaibigan, mga kumpadre. Alright. Ay, ganda. Parang puppy. Hmm? Ano yun? Nakalabas yung aso. Psst. Psst. <laughs> Tago ka pa dyan, ha? Dito. <laughs> Dito. Oh. Psst. Here. Dito. Uy. <laughs> <laughs> Diretso sa loob. Oo. <laughs> Sabi nandiyan ka na. Ang galing mo ah.
A few moments later.
Ano to? Fish yun?
Oo. Sabaw. Ano?
Ay, may sabaw. Ito naman ano?
Sarabasab.
Sarap.
Tinuno.
<laughs> Tinuno, mga kumpadre. Ayan, intuno dan. Ito, sabaw to, masarap. Ito ba yung same na fish? O, ano? Oh, masarap. Sugba. No, T V Sayakat, sugba. Alright. Wait natin. Saan? Ah, oo. <laughs> Ayan, kumpadre. Ang ating isda. Ito na ang paksiw. Paksiw ba ito yun, ano?
Mm.
Fresh to. Wala masyadong tinik.
Hindi ko alam kung paano tatapusin ang video na to, kaya't ganito na lang, bigla na lang mawawala.